Hi, mga kasimple, ayan, so kakain tayo. Mga only ay ta. So, katong gipalit sa kumbana nga Starbucks. Dili to siya makatalab sa akong tiyan. <laughs> Kailangan nako og rice. While waiting my asawa, akong asawa nandoon na siya sa loob ng doktor. Sa loob ng office ng doktor. So, inano muna, kinuha muna yung cellphone number ko, at saka, ano, yung kay Papang Kano, yung mga details ko ba, bago ako lumabas. Kasi, merong ano si Papang Kano today, appointment sa doktor. Nagbaon pala ako ng paksiw. Paksiw! Paksiw nga nasunog kagabi. <laughs> Lami kaayo ni kay in. Nya gibutangan akong sili, na talong. Nakalimot gud kog dala og kuan, mga kasimple, kanang pampawala sa amoy diri sa akong sakyanan kay pagsakay sa akong bana unya, moingon na siya, "Baho ani imong sakyanan, ma uy." Anong imaho og paksiw. Masawayan ta, guys. Lain kaayo. Before ko nigawas, na ano na siya, naka-prepare na siya. So, kuano na lang siya. Moadto na siya sa sulod sa clinic. Tawagan na lang siya dito sa sulod nga mosulod na gyud siya dito. Naglingkod lang sa gawas. Waiting na siya sa doktor. Nya ako matulog ko diri karon. 1 hour man daw. Ginihap. Mapahuway ko kay ako yung driver karon. Ngaon ta ninyo. Ingon pa siya sa akoa. Kay naa man ko'y mga amiga gud didto duol ra nagtrabaho sa Home Depot ba. Ingon pa siya sa akoa. Adto didto. Ana ko, medyo layo-layo man gud to. Basig masaag ko ba. Tingala lang ka asa na akong wife. Kaon ko ani ron, mga kasimple, unya matug ko. Lami basta talong.
Gilaming si Papang Kano sa iyang doktor. Kagahapon, lunch, nagkaon siya. Katura jud, pagkapanihapon wala hangtod karon. So ako iyang driver karon. May ambulance. Pagkahuman nako ani, mga kasimple, akong ablihan ang bintana. Kay akong bana puti yung artiya to. Moreklamo to niya. Sa may baho ang sakyanan day. Niya bawal dito, guys. Pasyente ra gyud ang maka-stay dito, bawal kami. Unya, pag ready na si Papang Kano, pag ready na si Papang Kano, mga kasimple, tawagan nako sa ano, nurse. Tawagan nako sa nurse nga ready na. Kuhaon nako siya sa sulod. Mao nang need gyud ng driver. Mao ni, mga kasimple, nangarisga jud ko makabalo mag-drive kay kung di ko kabalo mo-drive, wa gyud malali sa akong bana.
May pud ni kabalo na kumukuan ba, kabalo na ko mo drive. Kaya kung di pa ko kabalo, tsao na lang. Sige na mga kasimple, adto na ko, bye-bye na. See you next video na pod. Ako sing hotto ning ulo nga nasunog. Bahalag sunog lami gihapon. Bye na sa inyo.